Upo ni upo.
Mag-upo man siguro.
Grabe dako ah oh. Daghan kayo bunga. Sa ang daming bunga. Dagko kay bunga. Sabay dagko sa Tagalog. Ang laklal, ang <laughs> lalaki ng bunga. Diyos ko, ang dami, kadaghan. Kani oh, dagko malalaki. Kani here, gagmay pa, maliliit. Di ba? Ah, ito pa oh. Ah, ito. Grabing laki. Oh. Dito. Ano pang tawag nito? Upo? Diba? Grabe oh. Ito. Guys, oh. Dami, daming bunga. Ito guys, anong tawag nito? Mayroong signage kaso walang English <laughs> translation. Oh, ba? Ang lalaki din ng bunga. Oh. Oh, this one. Oh, ang laki. Maraming bunga dito oh. Kaso hindi lang namin alam kung ano yung pangalan. Kasi walang nakalagay na English name. Yan. Sabi, ang dami. Ibang klase din to dun sa kabila. Parang upo din. Kaso iba lang yung ano. Ang lalaki ng bunga din dito. Maraming bunga. Ito oh. Ito siya oh. Ito. Pinakamalaki yata nakita ko. Ang laki niya. Ayan. Diba? Upo yata to. Ang laki. Lipat naman ako sa kabila. Oh, ito guys, iba na naman. Oh, pahaba siya. Tingnan niyo, pahaba. No? Dami din bunga. Pahaba naman. Oh. Ayan.
Oh. Oh, ito oh, ang haba din. Pataas siya. Niwang na pataas. Baka upo din tawag dito. Mayroong mga nakalagay na pangalan kaso hindi siya translate ng English. Hmm. Hmm. Yan, lipat na naman ako. Thank you for watching.